Okay? Okay. So, today, magdrawing ako. It's been too long na wala akong nagagawang video and hindi ako nakapag-drawing lately. Hindi ko alam gagawin ko. Medyo in a rut ako, I guess. So, today, magdrawing na lang ako. So, plano akong mag-record na lang for ten minutes. Um, mag-drawing na kung ano-ano. So, ayun. Um, so, ten minutes, I guess, it's not asking for, for much. I guess I can draw for ten minutes every day. So, today, uh, in the drawing ko ay, eto. Ping! I guess we can start. So, anong game plan natin? So, hindi ako magaling mag-drawing ng babae. So, I guess gusto ko lang i-mark yung kung saan ako mag... kung hanggang saan siya. Shit, ang alikabok na ng ano ko. Ng drawing tablet ko. So, let's figure out yung yung pagtayo niya, I guess. Bale nakikita ako pag ganyan. Boom. And boom. Boom. Ganyan. So, yung ulo niya pag ganyan. Nakaslant. Nakaslant ng konti, I guess. Ayan, oh. Ayan yung ulo niya. Oh, ayan. Naka, let's see, let's see, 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 see. Bilisan natin. Meron na lang tayong nine minutes left. Okay. So, ayan siya. Oops. Wait lang. Ulitin natin. Okay. Ang haba ng leeg niya. Wow, grabe. Ang galing, no? Ang haba ng leeg. How dude? Paano yun? Ba't ako hindi mahaba yung leeg ko? Yan. Inaano ko lang yung shape. Kasi I heard na maganda daw mag-start sa ganun. I heard. Not entirely sure. <laughs> Okay. Uh, so, then I guess yung arms niya naka-forward. I guess nanglilimos siya, I guess. That's the plan. Nanglilimos siya, pero intimidating siya. I guess can work for some pe- people. Mm, intimidate ka niya para bigyan ka niya ng pera, and I guess sexy din siya. Not sure kung maganda siya. Eh, hindi ko alam kung ewan ko. Ako, So, ayan. So, yung paa niya, naka-straight. Naka-straight yung paa niya. So, ayan. Okay. Oops. Mali ang dinodrawing ko. Oh my God, six minutes. Hindi talaga ako magaling mag-drawing, guys. Tapos gusto ko pang gawing ano, gawing gumawa ng YouTube channel na ano. Who am I kidding, di ba? Eh, joke lang. Siyempre, kung di magaling, mag-practice. Dapat ganun. Ganun dapat ang mindset. Suko na lang ako agad, ganun. Di lang ako magaling mag-drawing. Pwede, pwede naman. So, ayan. Kung makikita nyo, nagte-take shape na. Hindi maganda yung shape, pero nagte-take shape na. Hindi ko alam. Medyo rusty na ako, I guess. Ganito nangyayari sa akin eh. Kapag di ako nakapag-drawing na matagal, ay, parang naninibago ako ulit. Mm. Pwede naman natin ilapit. Okay. Sige. Um, five, six minutes. Six minutes on the clock. Okay. Sige, nakakatakot siya. Natatakot ako sa kanya. Ito yung, ito yung, sige, try natin mag-drawing, ng details. At konti lang yung time natin eh. Mm, ayan. So, yun. Um, I guess, kung ano man, pag natapos yung ten minutes, kung ano yung madrawing ko, post ko yung video ko. Okay? Tingnan natin. Ah, tingnan natin kung, kung astig ba yun, di ba? Kung pangit, edi okay, pagtawanan nyo ako. Di ba? Kung at least nakapag-drawing ako. Right? At least. Eh, wala akong madrawing eh.
Astig yung panty niya, no? Naka... Ang sexy naman niya, parang walang body fat. Paano kaya maging ganito, no? Hindi ko alam. Taba ako eh. Eh, hindi, hindi naman. Hindi ako sobrang taba. I mean, hindi ako ganito ka in shape. Nakita niyo naman na ako. I mean, marami na akong video, so... Pero hindi ako ganito ka in shape. Paano kaya, no? Masaya kaya maging ganito ka payat? Hindi ko rin alam eh. Yung sa itsura niya, I'm judging na parang hindi siya ganun kasaya, I guess. Hindi ko alam, hindi ko alam. Not sure. I guess, nagpa-picture siya ng nakaganto siya. Okay. Medyo weird din yung position ng feet niya. Okay, okay. Eh, three minutes, fifteen seconds. Okay. Mm, ito yung kamay niya. Okay. So, namamalimos nga siya. Mm, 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 mm. So, ito yung kamay niya. Okay. <clears throat> So, I guess, meron tayong na-drawing. Um, let's, um, ano natin? Uh, try pa natin lagyan ng details, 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 details. Okay. So, lagyan natin ng kilay. Natakot siya. So, yung ilong. Yung bibig. Sorry, sorry. Kung annoying, let me know in the comments. Hindi ko na siya gagawin ulit. Yung mga sound effects ko. Kung annoying. Kung hindi naman annoying, hindi sabi, sabi, hindi, i-cheer nyo. I-cheer. So, ayun. Ito yung bun niya, I guess. Lagyan natin ng mata. Mas pronounced na mata, I guess. So, gawin na lang nating impression nitong babaeng to.
So, ganyan, I guess. We're learning from scratch. Hindi naman, hindi naman. Ano lang, um, gusto ko lang makapag-drawing ulit. Kasi, mawalan ako ng gana and kailangan ko ibalik yung gana ko sa pagdodrawing. And pinromise ko sa, sa pinromise ko sa video ko last year na gagawin kong drawing, uh, ano ba to? Art YouTube channel, I guess. Uh, and drawing YouTube channel. And parang di ko siya nagagawa lately and wala rin akong maisip na ideas about a video. So, ito na lang. Parang try kong bumalik sa pagdodrawing. Balik yung gana ko sa pagdodrawing, I guess. Uh, tapos, after nito, pwede ko to i-post sa Instagram. Sa Guhit ni Jeyk Instagram page ko. Okay, sixteen seconds. Lagay lang natin yung, yung abs niya. After nito, promise, hindi ko to, hindi ko to, ano, kung ano yung makita niya dito, yun yung ipopost ko. Okay. Tapos na. Okay. So, yung beeping na yun, yun yung tapos ng timer. Okay, may video na tayo. So, post ko to sa Instagram. <laughs> Pirmahan natin. Maging proud tayo. Lagay natin yung date. What's the date? January thirty. zero one thirty twenty-five. Okay, tapos pirmahan natin para legit. Hindi naman ano. Ay, ah, ano ba? Ulit. Ate. Lalagay ko sa ibang layer ang ay zero one thirty twenty-five. Tapos pirma. Boom, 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 boom. Back up ko pa yung pirma ko. Okay na yan. Okay. So, let's save.
Save natin. Okay. zero, one. zero, one. thirty, twenty-five. Okay. Save. Well, na-save ko. Ay, bakit JPEG? Hindi. Mali, mali. Hindi JPEG ang gusto ko i-save. Yung ano muna. Yung Clip Studio format muna. Tapos, save natin yung, alisin natin to. Alisin din natin to. Maglagay tayo ng bagong layer. Kawawa naman si Thor. Ayan. Tapos, alisin natin. Iklian natin. And gawin lang nating fifteen inches para square. Not sure kung square pa yung Instagram. Well, let's try. Pero kasi, ayan. Okay, that's our first of many. Save ko na to as JPEG. Ito ang pwede nang i-save as JPEG. JPEG. Okay, save. Ayan, replace natin kasi mali yung save ko kanina. So, yun. Ako si Jay.